Mga Bebe Loves, no, nagawas pa la kita nga sa aton trabaho. So, yana madiretso pamalit kami ni Bes Rivandi sa mga school supplies, ano, nga ipanharatag namon. So, ayan, mga Bebe Loves, ano. So, adi kami yana mamamalit, no, para sa namon panharatag buwas nga adlaw sa Salvacion Elementary School, sa Cogon Elementary School, and Gajo Elementary School. Ayan. So, ginhulat-hulat ko pa si Bes Rivandi para mabuligan ak niya sa mga pamilya, ano, sa mga school supplies nga amon pa ipanharatag.
Kadali na la.
<laughs>
Grade 4, grade 5, grade 6 pa. May kinder si ma'am.
Ay, Diyos ko. Mga Bebe Loves, maupay na la kay adi si Kagawad Bes Rivandi, no? May-ada kita ka
last batch.
Yes, last batch sa namon papanagan, ano, kay waray na. Diyos ko, Lord. Hi!
Summer vloggers.
Summer vloggers.
Yes.
Yes.
Kay bisan ngani niya lugar sa Rawis.
Oo, kay bisan ngani sa amon lugar, ano, mismo sa akon lugar, sa Barangay Rawis, pati sa Obrero. Waray kami sini manhatag, ano, sa amon mga lugar mismo.
Kasi nga.
Kay an aton ginpipili, mga Bebe Loves, iton gud nga makuri gud talaga an kamutangan nga waray gud sin pakapas pagpalit sa mga gamit paneskwelahan, ano, bulig na la naton suporta sa mga kag-anak nga hikahos talaga, no? Aton na la ini sira, ipaubaya na la naton ini, ano? Sanglit aton iba nga waray diri makatagamtam, diri la kunta mauba sa amon, ano, kay tubtob la ini sa amon makakaya nga maihatag sa ira. Nagkuha po diri si Kagawad Pati papel.
Baga siya, ay, sorry. <laughs> Baga siya may tindahan, ba nga.
Hello po. Oh, in fairness, mag-upay din na nira ballpen, ha?
Oo, ini baga siya sign pen.
Oo, baga siya sign pen, mga Bebe Loves. Pwede mga rosa.
Souvenir.
<laughs> Souvenir. Ayan, sige. Hello, be. Hello.
Dapat may-ada ka na la chosen dito sa kuan, bisan lima.
Diin?
Sa Rawis.
Ako na la sa itong bahala, bes. Bisan personal ko na lang ang hatag.
Mayroon ba ka nga sa kuan siya nag-order sa pen shop?
<laughs> T-shirt na Pahumot Oo.
T-shirt. Oo, social iya.
Oo, kay
balhin ka ngadto sa barangay.
Kantagik.
<laughs> Pati.
Pati sa Blanca Aurora. Ayan. So, ito na ito papanag.
Social dito iya panatag.
<laughs> Diri best kay syempre, may naman liwat nagbulig liwat sa ako, ano,
ito nga, sa akon liwat dito sa kuan, Sa La Paz.
pati si kuan na. Oo.
May dala dito chosen. Diri to akon kalugaringon.
Kaya nga, Ini naman nga akon, may personal ak, balik akon ini siya, gin-combine ko ini sa kaupod sa nakon liwat mga supporters, ano.
siring nga.
So grateful talaga.
Part gyapon sa Summer Vloggers.
Yes.
Kay Summer Vloggers mas best na.
Opo.
Trip-trip ta nga la.
<laughs> Uy, bes, mapunitan ka.
Ay, kabugat ba yun?
Diyos ko, Lord. O, di yana, mumutos kami ni Bes Rivan.
Tapos, Yeah.
Ayan, si Bes Rivan na.
Last batch po sa Summer Vloggers Project for Brigada.
Oo.
Kay waray.
Waray na.
Nagtapar na.
Maruruso na, maruruso na kami.
30.
Okay, magtatapar na kano kay bagaan waray na, out of budget na, no, pero ginsagad gud talaga naton ini. Ya, asya ngani inakasad kay diri nga tanan matatagan, ano, sanglit pasensya na la sadton mga iba nga mga school nga waray gud na maiabot, ano, kay aton man gud gin-usisa, ano, kon nano gud an mga eskwelahan nga makuri gud talaga an kamutangan. Ano, ikaw na rin naton sa naton fundraising, ano, sa Samar Vloggers, no? Naiuna naman ang Cagbuburak Elementary School. So, yana ito naman nga tulo nga mga eskwelahan na naton pananagan. Ayan. Runog na kami, mga bebe love. Diyos ko, Lord. Maupay na la kay Sabado buwas, ano? So, ratsada kit mintras may time pa. Kay
Mintras di ka pa busy gud ura-ura, no?
Oo, kay ba daw, pag-ulpot san August ngadto September, busy na na akong beauty. Kay ka-beauty. So, dinhi na la kita tubtob, mga bebe loves. Thanks for watching. Babush! Salamat, Bes Rivan, san pagbulig sa akon.